Mas mahigpit na seguridad ang pinapatupad sa Marawi kasunod ng pagsabog sa Mindanao State University. Patuloy ring iniimbestigahan kung sino ang nasa likod ng pag-atake kahit mayroon ng umako rito. Live mula sa Marawi City, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, kamusta ang seguridad dyan?
Maui, mahigpit nga ang pinapatupad na seguridad dito sa Marawi maging sa mga kalapit na bayan. At inaasahan nga na ngayong araw ay uh, darating yung mga karagdagang tropa mula A F P at P N P na magbabantay o magbibigay ng seguridad dito sa Marawi, partikular na sa Mindanao State University. Inaasahan din ngayong umaga na darating dito sa Marawi si A F P Chief General Romeo Brawner Junior para pangunahan nga itong gagawing command conference kasama ang P N P at ilang opisyal ng Marawi City. Isa nga sa tinitignang anggulo ng mga otoridad ay ang retaliatory attack o paghihiganti ng mga terorista. Lalo't sunod-sunod ang naging kooperasyon o operasyon ng A F P dito sa Mindanao na ikinamatay ng mga matataas na leader ng ilang terrorist group. Ayon sa A F P, noong Biyernes lang napatay sa operasyon ng Western Mindanao Command ang labing isa sa miyembro ng Dawla Islamiyah sa Maguindanao del Sur. Kabilang sa mga nasawi ang sinasabing bagong emir o leader ng grupo na si Abdullah Sapal. Nauna ring sinabi ng Philippine National Police na may natatanggap sila mga banta pero di nga lang properly identified ang target. Sa ngayon, may person of interest na raw na iniimbestigahan. Nauna nang inako ng teroristang grupong ISIS ang pag-atake. Sa tanong kung paano napasok ang bomba sa loob mismo ng unibersidad, yan ay patuloy nilang iniimbestigahan. Wala rin kasing C C T V sa loob mismo ng gym. Maui, sa ngayon ay tuloy-tuloy na dumarating dito sa Uh, Marawi yung mga sasakyan mula sa iba't ibang L G U para nga sunduin yung mga estudyante na natrauma at gusto na munang umuwi sa kanilang mga tahanan. Sa ngayon nga, suspendido muna ang klase ng M S U kahit nga ngayong week sana yung nakatakda nilang final exam. Maui.
Maraming salamat, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.